Ang baboy oh. <laughs> Ayan sila oh. May mama. Ay, nawala na. Kanina sana yung jail. Yung, yung wild boar ba? Saan na yun? Ayun. Ayun, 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 ayun. Ayun, oh. ayun. Ayun, ayun. Ayan. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Yung wild well boar. May dala pang bata. <laughs> Hindi kayo manglanat. Hindi mm. na makita. Eh. Na, oh. Uh, Sige. Ayan, oh. <laughs> ayan, ayan, oh, oh. Ang laki. Asan na yung, na, yung baby? Tingnan nyo, oh. Yung wild well boar, oh. Ala. Ala, ala. Ayan oh. Mangwan na din. Dili ka. na siya. Manungay oh. Manungay or mangwan? Ala, ala, ala. Ayan na siya oh. Tingnan mo. Manak na sa taas. Ala na. Ayun oh. <laughs> Ma, o, wild boar oh. Protected na, na sa gudang. Oh, so, dili na na sila itag. Dili pwede silang kanon or hulihon. Ayun. Tamo dito oh sa Hong Kong oh. Gumagala lang yung ano, wild. Oh, Baberan mo wild pig 'yung may maliit na bata ah, maliit ayun na babae na